Dito po tayo sa kaibigan natin si Ate Mila, ang isa sa mga masisipag na sakadora dito sa ating baksakan. Napakadami niya pong siling sultan, siling Taiwan, ampalaya, sitaw, at meron din pong panigang. Good morning, my friend.
Good morning.
Isang magandang umaga sa'yo. Friend, ang dami mong siling sultan, no? Magkano nga yung asking price niyan?
200 asking, 350 asking, 50 asking.
Ito, 200 ang asking, 300, ito, 350, 400.
400.
Oh. Saan galing yung sultan mo ngayon?
Abong-abon.
Friend, nakapula ka pa talaga. Talagang Valentine na Valentine ka.
Today is Monday, every Monday.
Ah, every Monday nga pala.
I wear my red dress.
Yeah. Every Monday nakapula nga pala para swerte. Yan.
Kasi nalahian ako na inchik.
Ayun. <laughs> Ito siling Taiwan natin, my friend.
50 asking.
50, ay, hindi na tumaas to. Eh, ano ang palaya to?
Ang palayang matanda na.
Matanda na, magkano ang asking price niyan?
Asking price is 400.
400. Yan, may sitaw ko rin berdeng berde. Ayan.
May verde.
Ano ba yan? Negros ba yan?
Negro Star.
Magkano yung Negros?
Asking 120.
120. Ano yun siya? Mariposa? Magkano yung Mariposa?
Mariposa, ang dagat. Asking ng Mariposa is 80.
80 lang. Mas mura yung Mariposa, no? Yan. Maganda po yung kanyang ano, siling sultan, lalo itong malalaki, oh. Kagaganda. Kaya lang itong ano natin, di na tuminag sa presyo niya. 50, 500 per bundle. Yan. Maraming salamat, my friend. Yan. Kaganda ni my friend. Bye-bye. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating kapalengke dyan, sa ating mga kagulay, sa ating mga kaibigang masisipag na farmers, and of course sa aking pong lahat na kapwa Cabanatueños. Welcome po ulit mga kabayan sa ating YouTube channel Dante V Mr. Palengke. Ngayon po ay February 26, araw po ng Lunes, isang mainit na araw na naman po ang gagawin natin pagtatanong ng mga asking price ng mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay. Sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Muli po, samahan niyo po ako sa mga kasamahan kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, upang alamin ang kanilang mga turing o asking price ng kanilang mga gulay ngayong araw na ito. Tandaan niyo po, ang itatanong natin ay ang kanyang mga asking price only.
Hindi pa po yan ang final prices. At dahil nasa palengke po tayo at asking price ang tinanong natin, subjected po yan na maaari nating tawaran. At bago po tayo mag-update, kung bago lang po tayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe our channel, Dante V, para po naman maka-update po tayo sa mga presyo wholesale by bundle dito sa ating baksakan. Pwede din po natin i-like o share ang ating video para po sa iba nating mga kasamahan. Kaya tara, let's update na po tayo. At samahan niyo na mag-update muli po. Ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes V, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Ito kay Ate Abelo, ang daming ano, talbos ng sili, kalalaki ng dahon, kagaganda.
Maya-maya lang, andyan yung ano natin.
Ate Abel, kaganda ng talbos mo. Magkano ngayon itong ganito natin?
80 po ang asking eh.
Magkano?
80 asking.
80. Kagaganda naman. Yan, oh.
Ayan. Ayan ba?
Eh,
Hindi ba binuhat na?
ang panigang mo?
Panigang po, asking ko pa 45. Yan lang, hero pa.
45. Wala pang ano. Ito, may kamatis din siya. Ito, magaganda ng kamatis. Oh. Saan galing kamatis natin?
Ang tawad ko 25.
25.
Ang asking ko lang ay 30, 30 raw lakaran.
Oh, 30 ang asking, pero 25 ka tinatawaran. Yan. Saan galing yan?
Ano po, sa Haen, Magsalisi.
Oh, sa Salisi. Yan, yung sa nagpapa-shoutout lagi kay Ate Abel. <laughs> Si ano ba yan? Si Juanito ba yan? Ayan. Ayan po. Ang inyong sakadora from Salisi.
Magsalisi.
Ahen. Yan.
Opo, eh 35 ka ako eh. Umaangal ang bayar, 30 na lang ika, askingan dyan.
30 na lang. Oh, okay. Salamat, Ate Abel. Dito kay Sir Eric, oh, tanong natin yung siling Taiwan. Good morning, Sir Eric.
Ay, good morning po.
Sir Eric, magkano ngayon Taiwan natin? Asking price.
50 po ang hinihingi natin.
50. Napakamura. Ayaw nang tuminag sa pagkababa niya, no?
Ayaw po.
Itong ano natin, bonito.
Yan po, 70, 60, ganyan.
70, 60. Anong sitaw to?
Ah, ano ba to? Megastar po.
Mega Star, magkano yan?
1,000 po.
1,000. Ay, yung talong natin bilog.
Talong na bilog ay po, 15.
15, yung murado yun, ito.
Ito po, 20.
20, mas mahal to.
Opo, mas mahal.
Ano ba to? Domino ba to?
Opo, F1.
F1. Ito nga na natin upo, ano yan? Balag?
Ah, gapang lang po yan.
Ay, magkano?
Sa ganyan po, 13, 12.
Napakamura, napakamura. Itong talong mo, anong talong to?
Ah, mucho po.
Mucho, kagaganda ng mucho. Magkano yung mucho?
Hinihingi po, 30.
30. Yan. Maraming salamat, Boss Eric. May napula ko nga na pala, Sophia ang ano. Sophia kalabasang maliliit. Oh. Magkano yung ganon?
Turot, 25 kuya.
Turot, oh, 25. Yan, salamat.
Sige po.
Ito kay Dory, may mais na dilaw siya. Alamin natin yung mais na dilaw. My friend, magkano yung mais na dilaw mo? 20. Napakamura. Eh, yung okra mo?
Kwenta.
30? Ah, 50.
Kwenta!
Sabi ko nga 50.
May nanatay ka na senior citizen.
Oo nga. Ito. <laughs>
30 yung kines.
Yung patolang kinis natin magkano?
300.
300.
Talaga natin.
Yung idol ko, napakaganda ng idol ko. Idol, magkano yung patolang palikpik mo ngayon?
30 asking.
Nakaganda. Maganda ng idol ko talaga, oh. Maganda lang, ano?
Ganda ka ng ganda ng idol. Nung kabata ka, patay na.
Kaibigan mo pala si Machete, no? Si Machete.
Si Machete.
Machete, ano ang palaya yung pinatingin mo? Ano ang palaya? Ano ang palaya yon? Makisig?
Ay, eto po ba, mestiza?
Ah, mestiza, magkano mestiza?
70.
70. Itong upo natin. Balag to?
25. Opo, balag.
25? 250. Salamat, Sir Machete.
Si Machete sa madaling araw nabubuhay, di ba?
Dito kay Ate Sally ko, ang gaganda ng kanyang ampalaya. Oh. Ang gaganda, oh. Ate Sally, anong ampalaya ito? Ang ganda. Ah, ito pala ang Galaxy. Magkano nga yung asking price natin Galaxy? 85. Eh, yung sigarilyas mo?
Sigarilyas po, 45.
45. Eh, yung pipinong puti?
40 po yun.
40. Ayan, may dumadating kang magagandang okra. Magkano yung okra? 65. Ang lalaki ng kamatis mo. Bumaba yata yung kamatis, ano?
85.
85. Eh, 85 yung kamatis, magkano?
Ang kamatis po, 40 yung
Bumaba siya, no?
pero wala pa po, ang tawad lang nila.
Oh, ganyan nga sa iba.
40 po tawad. Bumaba.
Bumaba, no?
Eh, yung isang partida ko, meron na lang din.
Ayan, oh, kagaganda ng, ano, ng okra, oh. Apogi pa ng nagsasalansa, oh. Ayun, cute. Dito kay Rosa. Ang gaganda ng mustasang dumadating, oh. Mustasa at saka pechay. Alamin natin magkano yung asking price ng mustasa at pechay. Ay, si Alden. Alden, good morning. Nasaan si Rosa? Wala. Ah, si Alden Richards ng Baksakan po. Lumalaki yata yung katawan mo. Nag-gym ka na ba? Nag-gym na. Saan galing yung mustasa mo? Wala yan. Magkano ngayon yung mustasa? Asking. 40 sa pechay. 15. Anong talong to?
Mucho po ata.
Magkano yung mucho?
30 rin po yung asking.
30. Sa sigarilyas mo?
Ina-asking ko po ng 60 dyan po.
60. Ayan, ayan po ang Alden Richards ng ating baksakan. Medyo nagdi-gym po pala siya kaya lumalaki yung katawan. Ayan, oh. Dito alamin natin yung siling panigang ni Sweet. Masipag tumagasawang to kaya yayaman to ng todo. Mga this year, mayamang mayaman na to. Magkano ngayon yung ganyan natin Taiwan?
Ano po? 60 po.
Oh, 60. Kagaganda naman, oh. Yan, oh, gaganda. Eh, yung patola mo ang palitpit?
Ano po? 30.
30. Dito na sa siling panigang mo.
35 lang tatay. Ano po? Maliliit lang po yan eh.
Magkano yan?
30 po.
30. Yan. Maraming salamat, Madam Sweet. Ang future millionaire na mag-asawa sa baksakan. Hindi sana, sir. Talaga. Hindi sana. Mauntol pag sana, pag sinabi mo sana eh. Kaya, talaga, sir. Kamo. Yan, yan, ganyan. Sige, sige, sige. Dito kay Jackie, tanungin natin yung mais niya. Jackie, ano to? Dilaw o puti? Magkano yung dilaw natin ngayon?
200.
200. Ito, may saluyot siya. Yung saluyot natin, magkaisang baby kiss.
13 lang.
13. Eh, yung ano, yung talbos ng kamote.
7.
7. Isa pang tanong last. Ma'am Jackie, bakit maganda ka?
Ay, hindi ko alam.
Yun, ganun sana.
Nasa lahi, gano'n.
Secret, yun, sa lahi lang. Secret! Ah, secret. Salamat. Alamin na natin ngayon kung ano na nangyari sa presyo ng kalabasa. Ito si Madam, ano, Madam Bing. Madam Bing, kamusta na yung mga kalabasa natin?
Eh, okay lang naman po yung marami, marami.
Marami bang supply? Ano yan, tawid dagat?
Halo-halo po, may Apayao, may Vizcaya, may Mindanao.
Oo, oh, ala. Iba-ibang lugar pa pala at malalayo na pinanggalingan. Magkano ngayon yung ano natin?
17 po benta namin.
17? Okay. Dami, oh. Hindi naman na tumaas, no? Hindi na siya tumilag ng todo, no?
Hindi na po, ganun, ganun na lang din po. Nakapix na lang.
Oo, dati nasa 20 plus, ngayon ayaw na. Tapos minsan bumababa pa ng, inaabot pa ng 10, 12, no?
Kaya nga,
Okay. Siguro, ay, alam ko, mahal yan tuwing buwan ng November siguro, ano? November, ano?
dito po siguro baka tumingag itong Marso.
Ah, nitong March, oo.
Ala pa pong kami. Alang ani pa dito.
Oo, dito. Ah, sige, salamat, Madam Bing. Dito kay Tonton, alamin natin yung mga luya niya. Boston, magkano ngayon luya natin magandang maganda?
65 po, ang good.
65 ang good. Oh. Eh, itong Sophia,
Kalabasa po. 35 po.
35. Itong dilaw nating luya.
Ayan po, 35 po yung ganyan.
Ayan. Maraming salamat. Isa nating poging sakadoro dito sa Baksakan, si Sir Tonton.
Talaga ako ni Sir Dante.
Okay.
Ala, ayan. Ang daming ngayong, ano, ang daming singkamas ni Madam Lani. May maliit, may malaki, may medium. Ma'am Lani, saan galing singkamas mo? Ang dami, oh.
Sa amin po, sa Sumacab.
Sumacab Norte. Yan, magkano ngayon asking price?
120 po.
120. Yan, kadami. Ang pangalan niyang aso mo?
Si Natsu.
Kaya?
Natsu po.
Natsu, ano yung lalaki?
Opo.
Natsu, yan, oh. Nakapampers pa si Natsu. Salamat. Dito ulit tayo kay Boss J. <clears throat> Good morning, Boss J ulit.
Morning po.
Magkano na yung repolyo? Tumitinag ba?
250 po sa repolyo.
May 250.
Bar bundle.
Ano yung bumaba ata nung ano, mataas na eh.
Tumaas po.
Tumaas pa. Eh yung ano natin, yung labanos.
Labanos natin, 250.
250. Eh yung patatas.
90.
90.
Hanggang may bawas pa naman.
Yung ano, marble.
Marbles 900.
Asking price lang ang tinatanong natin. Siyempre, pag bumili kayo, palengke ito, maaari natin tawaran.
Pwede pa naman natin bawasan kahit konti.
Ayan. Yung pechay Baguio.
Peche Baguio, 25.
25. Sa sayote.
Sayote, 22.
Sa celery natin. Ayan, ayan.
100 per kilo.
Sa lips.
Same price po.
Oh, maraming salamat, Boss Jay. Ayun sa carrots natin ngayon, magkano?
85 po sa kilo.
85. Salamat.
Thank you po. Salamat din.
Dito kay Madam Nori ito. Ang daming... Madam Nori, magkano ka kamatis tuloy, kalamansi natin.
1-1 po, datuloy.
Napakamura. Bumaba.
Bumaba po.
Bumaba ang ating kalamansi. 1-1.
Malalaki yan. Sila ano kahapon, sila RL, puro 1-1 puro. Kukuha nga ulit yun.
Dito merong ano, mais na puti. 30.
10, eh, yagit lang ako. Yagit.
Dito may malaking ano, local na sibuyas sa puti. Ayan, magkano yung ano natin, malaking ganyan local?
27, 28.
27. Eh, yung ganitong size.
Isa! Yung isa yun.
Ito, 27.
Yan!
Ito, medium. Tingnan natin. Eh, yung ganyan natin medium size.
Diyan po, 26.
26. Eh, yung ganun maliliit.
20 po.
20, mas mura. Yung siling, ano natin, panigang, magkano ngayon?
25 po.
25. Salamat. Dito ulit tayo kay Mr. Mane. Sa nagpapa-update araw-araw ng mani dyan. Yan, araw-araw ko na pong ginagawa. Kasi Sir Eddie, may nagpapa-update araw-araw ng mani.
Ayun.
Magkano ngayon mani ngayon?
Ang money natin ngayon, ang per kilo natin, 70.
70, napakamura yung sako.
Ang per sako natin, 19.
Wala ilang kilo yan?
28 kilos.
28 kilos, 19. Yan.
Berat ba yan?
Oh, buwera.
May berat ka ulit. Magkano berat?
Buwera to ate, 150 per bundle.
150. Nagmura na. Eh, yung ano natin, yung manggang kalabaw.
Mga kalabaw natin, nasa ano pa rin yan, 90 ang kilo niya.
Magkano?
Nasa 90. Ang malalaki, big yun.
90 yan. Maraming salamat, Mr. Mani.
Big size.
Ang tindero ng mani na hindi mahilig sa mani. Yan.
Mahilig sa mani. Mahilig kumain ng mani.
Ayun, hindi mahilig siya. Okay, salamat.
Thank you.
Ayan po, alas 10 na ng umaga, kaya nagdadatingan na po yung ating mga sariwang bayan. Sa nagtatanong po ha, ulitin ko po uli. Bandang alas 9, alas 10, alas 11, nagdadatingan po yung bulto-bulto natin mga sariwang gulay dito sa Baksakan. Araw-araw po yan. At sa tanong niyo po uli, kung meron tayong gabing baksakan, wala po. Mula lang po alas 7 hanggang alas 3, alas 4 ng hapon. Wala na po tayong gabi, hindi na po maabot. Dito lang po yan ha, sa Barangay Magsaysay Norte, Cabanatuan City. Kasi po, napakarami po nagtatanong na taga Manila, Bulacan, Cavite, kung nasaan ang ating baksakan.
Ate, binablog mo ako, nakakarating ako sa Bulacan.
Ayan, yan.
Nagtaka ako doon sa suki ko, ano ba nakita ko?
Kilala ka. Pag nakita nga nila dito, pag nakita nila lalo maganda yung tinda, pupuntahan ka talaga dito, hanapin ka.
Titinda pa nila.
Katulad ng sampalok, magkano sampalok natin ngayon?
20. Puso.
20, yung puso, 13.
Puso, 13.
Kasi yung nanonood sa atin kasi naghahanap talaga sila ng ano.
Patola, 35.
Tapos hahanapin kayo pag napanood talaga kayo. Yeah.
Sa akin eh.
Okay, salamat.
Huwag mo ako i-vlog at nakikita ako ng kakilala ko.
Yan.
Ay, nakita mag-vlog tayo.
Salamat. Pero kay Bunso, meron ano, mais na puti. Oh. Puti ito, Bunso, no?
Yes.
Magkano ngayon to?
Sabi ko, 35, tawad eh, 30 pa nga.
Oh, 35 ang asking pero tinatawaran siya ng 30. Pero napakaganda ng kanyang mga mais na puti, malalaki.
Big na big.
Big na big daw. Quality pa, quality.
Quality.
Salamat. Ito tayo sa best friend ko kay Ate Ambet. Mukhang malungkot ka, best friend.
Eh, malungkot at matumal yung kamote.
Oh, matumal ba? Magkano yung kamote? Ano itong kamote? Dilaw ba yan?
Yan, 20 lang.
Ano ba yan? Dilaw?
Dilaw, mapangit ang balat.
Dilaw, 20. Eh, yung ganito, puti.
Yung puti, 170.
170. Eh, yung Taiwan Sea.
Taiwan siya. Medium yan, 18 lang.
Medyo magkano? Meron kang ano, yun yung sa sitaw na turo.
Sitaw na turo, 65.
65. Eh, yung ubi natin kamote.
Eh, 20 lang din, best friend.
20.
Basta kamote na, ano,
Eh, oo. Sa sampalok natin ngayon, magkano?
20 lang din.
20. Yung sultan mo,
Sandaan.
100. Eh, yung luya,
Ay, 90 yung palang ano. Baka mamaya, 100 bigyan bayaran.
90 yung ano, 90 yung ano, yung luya.
Nagkabayaran 90. Luya, 50.
Oh, 50. Yan.
Saan mo iatras?
Salamat.
Saan mo dadalhin?
Itong ubi mong kamote, magkano?
20. Yan. Salamat, best friend.
Huwag mong bigyan ng daan yan, tapat namin yan.
Ayan po ang ating best friend.
Ikaw pa ang lalagyan ng ano kami na nagkakarga.
Ayan na, sa mga kapalengke natin, lalo na sa mga tumana, yung magsasaka. Ang tinatanong ko lang po ay ang turing o yung asking price ng mga sakadora-sakadora natin. Ibig sabihin po yan, hindi pa po yun ang final prices. At yung asking price na yan po, habang tumatanghali, habang humahapon, bumababa po yan. Yan. Siyempre po, pag bumili sila sa inyo ng mga gulay, kailangan medyo taasan nila ng konti. Dahil sila po, nagbabayad ng marami dito na binabayaran. Katulad po ng pwesto. Araw-araw po ang bayaran nila ng pwesto dito. Bukod po sa pwesto, siyempre po, meron pa pong cash ticket na binabayaran nila para naman po sa city. At bukod po sa cash ticket, sa pwesto, yung mga taong umahakot ng kanilang mga gulay, yung nagkakamada. At meron din tinatawag natin turbo ba yun? Yun, binabayaran po nila yan. At yung mga tao nila naka-stay po sa kanila. Alam ko nga po, ang tao na, isang tao na nag-stay sa kanila, 500 isang araw. Napakalaki po nun. Kaya yung tinatawag natin asking price, hindi pa po yun ang final prices. Bumababa pa po yan. Salamat po sa lahat ng mga farmers natin na nagdadala ng mga gulay nyo dito sa ating bagsakan. Dito tayo kay Jenny, alamin natin itong magaganda niyang sibuyas na local na puti. Katulad nito, ito yung mga the best of quality yung ano, oh, 200 lang, 10 kilo, di ba? Oh, isang ganito, 200. Ang mura naman, ano? Puti na, eh, yung ganitong pula, 380. Napakamura na sibuyas nating local, no? Pag pinasukan na naman tayo ng imported dito, napakamahal. Marami na naman ang magagalit. Maraming salamat. Isa po sa masipag, maganda, mabait nating sakadora dito sa Baksakan. Yan. Si Madam Jen po. Ito sa mag-asawa, parang nalugi. Para kayong nalugi. Magkano ngayon sigarilyas mo kagaganda? 40 sa tay, ano natin, panigang. Okay. Wala pa si Ate Bioli ko.
Punta po, meron pong nilakad.
Wow, Ate Bioli, ingat ka. Pasalubong, may nilakad. <laughs> Pasalubong. Yan. Kung nakikita nyo, bakante pa itong kanyang ano. Hinihintay po yung pechay pati mustasa. Saan galing yung pechay natin?
Oh, Gapan, Peñaranda. Ito po si Sir Junjun ang pinakamaraming supply ng pechay dito. Nasa dulo lang po yung presyo niya. Mamaya po punong-puno ng pechay po ito. Magkano yung pechay natin ngayon?
150 po hanggang sa 100.
150. 150, 100. Napakamura. Eh, yung ano natin, yung mustasa.
Mustasa po, 25 hanggang 35.
25, 35 yan. Salamat. Ay, dito may nakita ko kay Ate Mayan na labong. Oh. Siya lang may tindang labong. Oh. Magkano na kaya yung labong? Ate Mayan, magkano yung labong mo? Ikaw lang may labong eh. Oh.
Ha? Ang labong ko po, 55.
55. Kasi po ang labong po, madami po ito tuwing umulan. Ngayon, tag-init, summer, bihira po yung labong. Ayan oh. 55 po yung labong. Yan po, kay Ate Mayan lang yan. Yan. Kumakain kanina si Madam, kaya di ko natanong yung presyo ng ano eh, ng super white na bawang. Ma'am Banji, good morning. Di kita natanong kanina, kumakain ka eh. Magkano itong ano natin super white ngayon? 660. 66, 660 daw, 66. Etong ganso natin.
660 din po yan.
66, ay pareho. Yan. Yung ano naman, yung sa kadora ng 66, 66 sa kaseksihan. Yan. Maraming salamat po, Madam. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update o yung turing ng mga tindera sa Kadora dito sa kanilang mga gulay sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Lagi po natin tatandaan, ang tinatanong po natin ay ang kanilang mga asking price lang o turing ng kanilang mga gulay. Hindi pa po yung final prices. Yan. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City, na araw-araw po nag-update sa inyo, umulan man o mainit. Magbibigay po tayo ng update para po sa mga kaibigan natin farmers, sa mga kapalengke natin, at sa lahat po na nangangalakal dito sa ating baksakan. And of course, sa lahat po ng ating mga kapwa Cabanatueños. See you po uli bukas sa ating susunod na update. God bless us all po. Ingat po tayong lahat. Bye-bye. Love you, Cabanatuan.